Sa mundo ng fashion, iilan lamang ang tunay na nakagawa ng kakaibang tatak na hindi lamang lumampas sa uso, kundi naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng tao. Kapag pinag-usapan ang mga damit na simple ngunit may kalidad, abot kaya ngunit elegante, hindi maikakaila na isa sa mga unang pumapasok sa ating isipan ay ang salitang Uniqlo. Ngunit, sino nga ba ang tao sa likod ng napakalaking imperyo ng damit na ito? Paano nagsimula ang kanyang kwento? Ano ang mga sikreto sa kanyang pag-angat mula sa isang maliit na tindahan hanggang sa maging pinakamayamang tao sa buong Japan? Ito ang kwento ni Tadashi Yanai, ang henyo, leader at visionary na nagdala ng Uniqlo sa tuktok ng pandaigdigang industriya. Simula ng buhay, ipinanganak si Tadashi Yanai noong 7 Pebrero 1949 sa Ube, isang maliit na syudad sa Yamaguchi Prefecture ng Japan. Isang simpleng lugar, malayo sa marangyang liwanag ng Tokyo o Osaka, ngunit dito nahubog ang kanyang pananaw at ugali na kalaunan ay magdadala sa kanya sa rurok ng tagumpay. Ang kanyang ama ay may maliit na tindahan ng damit na tinatawag na Ogori Shoji. Doon, sa murang edad, natutunan ni Tadashi ang kahalagahan ng sipag, tiyaga, at ang hindi matatawarang ugnayan sa mga customer. Hindi siya ipinanganak na may ginintuang kutsara. Sa katunayan, noong kabataan niya, hindi siya masyadong interesado sa pag-aari ng negosyo. Tulad ng maraming kabataan, mas hilig niya noon ang maglaro, makipagkaibigan, at minsan ay maglibang kaysa mag-isip ng negosyo. Ngunit ang kapaligiran na kanyang kinalakihan, isang tindahan ng pamilya kung saan araw-araw niyang nakikita ang mga transaksyon, ang pag-usap ng kanyang ama sa mga customer at ang pagbebenta ng mga damit, ang unti-unting humubog sa kanyang kamalayan. Pag-aaral at pagdiskubre. Nagtapos si Tadashi Yanai ng Economics and Political Science sa Waseda University noong 1971. Isa ito sa mga pinakamalaking unibersidad sa Japan. Ngunit kung tutuusin, hindi siya ang tipikal na honor student o bookworm. Madalas niyang ikwento na noong panahon ng kanyang kolehiyo, siya ay mahilig gumala, kumain sa mga bagong restaurant at tuklasin ang iba't ibang aspeto ng buhay. Sa madaling salita, siya ay isang tao na higit na interesado sa totoong mundo kaysa sa mga nakasulat lamang sa libro. Matapos magtapos, pumasok siya sa isang kumpanya ng real estate na tinatawag na Yusco. Ngunit tumagal lamang siya ng halos isang taon. Bakit? Dahil napagtanto niyang hindi iyon ang kanyang tinatahak na landas. Ayaw niya ng isang karaniwang trabaho kung saan siya'y magiging bahagi lamang ng sistema. Ang gusto niya ay gumawa ng sariling sistema, kaya bumalik siya sa kanilang bayan at doon niya tinulungan ang negosyo ng kanilang pamilya. Unang hakbang, Ogori Shoji at Fast Retailing.
Noong siya'y nagsimula sa tindahan ng pamilya, hindi niya agad nakita ang Uniqlo na kilala natin ngayon. Ang una niyang pinamahalaan ay ang Ogori Shoji, na noong una ay nagbebenta lamang ng mga suit at iba pang kasuotan. Ngunit napansin niya ang pagbabago ng panahon. Ang mga Hapon, lalo na ang kabataan, ay nagsisimula ng humanap ng mas komportableng damit. Mga kasuotang hindi lamang maganda tingnan, kundi praktikal din sa araw-araw. Noong 1984, binuksan niya ang unang tindahan ng Unique Clothing Warehouse sa Hiroshima. Dito nagsimula ang lahat. Kalaunan, pinaikli nila ito at tinawag na Uniqlo, isang pangalan na simple, madaling tandaan at nagsasabing kakaiba. Pilosopiya at diskarte. Ano ba ang sikreto ni Yanai? Hindi siya nagtuon sa pagiging marangya. Hindi niya gustong tapatan ang mga high-end brands tulad ng Gucci o Louis Vuitton. Sa halip, tumuon siya sa konsepto ng lifewear, damit na pang-araw-araw, simple ngunit dekalidad, bagay sa lahat ng tao anuman ang kanilang estado sa buhay. Naniniwala siya na ang damit ay hindi lamang fashion. Ito ay dapat maging bahagi ng buhay, parang hangin na ating nilalanghap, hindi napapansin ngunit napakahalaga. Kaya't bawat disenyo ng Uniqlo ay may pinag-isipang pilosopiya, minimalism, functionality, at versatility. Paglawak sa Japan at pandaigdigang merkado, mabilis ang paglago ng Uniqlo sa Japan. Noong dekada 1990, naging paborito na ito ng masa dahil sa abot-kayang presyo at magandang kalidad. Ngunit hindi doon nagtapos si Yanai. Nakita niya ang mas malaking oportunidad, ang pandaigdigang merkado. Noong unang subok nilang lumabas sa UK, hindi agad naging matagumpay. Nagkaroon ng mga pagkakamali sa estratehiya, kulang sa tamang marketing at hindi agad nakaayon sa kultura ng mga kanluranin. Ngunit hindi ito naging dahilan para siya'y sumuko. Para kay Yanai, ang pagkatalo ay bahagi lamang ng proseso ng tagumpay. Noong 2000s, muling sumubok ang Uniqlo sa ibang bansa at ngayon, mas handa na sila. Naging matagumpay sila sa China, South Korea, Estados Unidos at iba pang bahagi ng mundo. Ngayon, mahigit 2,400 na tindahan ng Uniqlo ang nakakalat sa iba't ibang bansa. Hindi lamang simpleng damit ang alok ng Uniqlo. Isa sa kanilang sikat na inobasyon ay ang Heattech, isang uri ng tela na nagpapainit sa katawan kahit manipis at magaan. Mayroon ding AI Rism para sa kaginhawaan sa init.
Ang mga ito ay bunga ng pakikipagtulungan ng Uniqlo sa mga siyentipiko at eksperto sa tela na nagpapakita na ang kanilang tatak ay hindi lamang basta fashion, ito'y kombinasyon ng agham at sining, pamumuno at pag-iisip ni Yanai. Bilang leader, kilala si Tadashi Yanai sa kanyang kakaibang estilo. Hindi siya formal na tipo ng CEO na laging nasa suit at kurbata. Mas gusto niya ang simple, diretso at malinaw. Naniniwala siya sa prinsipyo ng Zenshin, continuous improvement. Siya rin ay may paniniwala na ang negosyo ay hindi lamang para sa kita, kundi para sa pagbabago ng lipunan. Kaya't binibigyan niya ng halaga ang sustainability, patas na oportunidad para sa empleyado, at ang pagbibigay ng halaga sa customer bilang sentro ng lahat. Personal na buhay at mga hamon. Sa kabila ng kanyang yaman, dahil siya ngayon ang pinakamayamang tao sa Japan na may net worth na higit ang 30 bilyon, kilala si Yanai bilang isang taong simple. Hindi siya labis nagpapasikat at madalas ay iniiwasan ang spotlight. Ngunit hindi rin siya ligtas sa kontrobersya. May mga kritisismo tungkol sa kondisyon ng mga manggagawa sa ilang pabrika ng Uniqlo sa ibang bansa. Bagamat patuloy niyang pinapabuti ang kalagayan, ito'y paalala na ang pagnenegosyo sa global na antas ay laging may kasamang hamon. Mga aral mula kay Tadashi Yanai. Ano nga ba ang maaari nating matutunan mula sa kanyang buhay? Una, ang kahalagahan ng pag-angkop sa pagbabago. Kung nanatili lamang siya sa pagbebenta ng suit, hindi niya maaabot ang tagumpay ngayon. Pangalawa, ang pagpapahalaga sa customer. Para kay Yanai, ang pinakamahalagang bagay ay hindi ang tatak mismo, kundi kung paano ito nakakatulong sa buhay ng tao. Pangatlo, ang pagtanggap sa pagkatalo. Hindi lahat ng subok ay magiging matagumpay agad. Ngunit ang mahalaga ay matuto at bumangon muli. Konklusyon. Ngayon, ang Uniqlo ay hindi lamang tatak ng damit. Ito'y simbolo ng pagbabago, modernisasyon, at abot-kayang kalidad. At ang taong nasa likod nito, si Tadashi Yanai, ay hindi lamang isang negosyante. Siya ay isang visionary na nagbigay ng bagong kahulugan sa fashion. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala na kahit mula sa isang maliit na bayan, kahit magsimula sa maliit na negosyo, at kahit ilang beses madapa, maaari pa ring maabot ang pinakamataas na tugatog ng tagumpay. Ito ang kwento ni Tadashi Yanai, isang inspirasyon, isang alamat at isang paalala na sa tamang pananaw at tiyaga, walang imposible.